Hi guys! Good afternoon! Nakabihis ako! <laughs> May pupuntahan kami today. Ulit. Pupunta kami doon sa ano, sa shop nila magkapatid na kinuha. Yung malapit doon sa kinuha naming bahay, yung condo. Sisilipin din namin kung ano na yung sitwasyon. So mag-get ready kami tapos kakain ata kami sa labas. Hey! Hey! Wait, Mama, wait. Palitan ko lang si Arya, tapos si Aryan, tapos magpalit na ako. Eh? Eh? She wants video.
Huh?
She wants video. So, see?
Going to see the shop now.
See? <laughs> Yay! Nice, nice clothes. Butterfly. Mama change?
Mama change, Mama change, Mama change.
Mama will change? <laughs> So, ayan, nag-lipstick lang ako, tsaka konting eyelash. Ayan. Let's go!
Parking आहे ना प्रवीण ते दोन
तिकडे यांनी ना याला अलॉटमेंट दिली होती, पण ते हा जो आहे तो बाहेर असतो आणि ह्यांचं काय ते सोसायटीचा इश्यू चाललाय की म्हणतात ना की हे होतं ते. यांचे काहीतरी अजून मतदान वगैरे व्हायचे. आता हे दोन पार्किंग खाली आहेत बघा समोरचे.
तेच की.
त्यांची निवडणूक.
Naglaro na si Arian. Arian, come here. It's raining. Come. Sir. <laughs> You cannot stop.
Body की इम्यूनिटी को बढ़ाइए, शरीर की शुद्धि कीजिए, बॉडी को डिटॉक्स कीजिए। आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस करवा रखा है तो आपका
चुकलंच चांगलं.
Good morning. Eh, see, see, B. B. We are getting ready to go to the doctor because Mama need to get the sugar test. Diyan lang sa labasan. And then later, Arya, magpahikaw. Magpahikaw si Arya mamaya. <laughs> Kakagising lang namin.
Ano पिलू? Mummy लिहून दे ना.
Yan.
आजी लिहून दे ना.
Nagmamadali naman si Aryan. Diyan kami natulog.
Bye bye. Wait ना, mummy लिहून दे ना.
Kasi, diyan kami natulog kasi hindi kami magkasya doon. Mahuhulog si Aryan.
जायचंय ना आपल्याला पिलू.
So, pupunta kami sa doktor muna. Tapos, para makapag-breakfast ako. Tapos mamaya kami pupunta kay Aryan magpahikaw dyan lang sa ano, labas. Oh, there. There. There we will go.
पालक आणि chicken आणि
Here, doctor here.
सुट्टे नाही, मग सुट्टे आणून देतो मी दुपारचा.
Bili kami ng pang ano, tinola, saka Pampers. Yan! Eating, eating ka. Yeah.
Where is your
Up, up. Eat. Here, come here. Mine.
So, after 2 hours, pagkakain, babalik ako sa pagkuha ng dugo.
Keep it there.
Ano, before eat saka after eat. Kasi, no, naalala nyo, nung buntis ako kay Arya, ay nagkaroon ako ng pregnancy diabetes. So, sabi ng doktor, para ma-clear daw sa utak. <laughs> Yung wala yung pag-alala, mag-check ulit ng ano ko, sugar. Yeah. Para hindi ako ninervyos. <laughs> Hindi ako naninervyos. Kasi nasa utak ko lagi baka may diabetes ako, ganun ganon. Kaya mag-test ako ulit. Dito kami mag-test sa India kasi pag doon sa Hong Kong, walang magbantay dyan kasi hindi kakain. <laughs> Baka manginig ako. Mahimatay ako. <laughs> Ang OA, no? Bread. Kain po ng almusal. Yeah. <laughs> Yeah, show them you're eating.
Yeah, wait. I will wait.
Where is the other one?
Here, here, here.
Papa changing already. Mamaya, babalik kami doon sa bahay. Kasi kahapon, sarado na. Alas 7 na kasi kami pumunta. Eh, hindi na pwede yung visit. So, mamaya, mga 2, pupunta kami. Tapos mamayang gabi, dadalhin namin si Arya magpahikaw. Yeah, Arya? <laughs> Magpahikaw na si Arya. Magpahikaw na si Arya. Sit down. Ano ko, ano, sit down. <laughs> Hi guys, I'm eating cereal. Hey, hey. Everywhere na Arya. So ayan guys, bumalik ako. Kaming dalawa ni mother-in-law doon sa pagkuha ng blood test ko. Ayan oh. Tapos si mother-in-law may bibilhin siya. Nauna na akong pauwi. Kasi tulog yung dalawang bata. Maganda yung panahon ngayon, medyo mainit. Tapos mamaya babalik kami doon sa bahay. Dito na tayo. <laughs> Sobrang busy ni Aryan, oh. Kinuha niya yung luggage. Hindi kami pupunta sa bahay ngayon kasi may pinuntahan sila sa sister-in-law. Walang magda-drive. So mamayang gabi pagdating nila, punta kami doon mag-ano kay Arya. Magpahikaw. Diyan lang oh, sa may mga bilihan ng gold. Arya, Arya. Tapos si Amit pumunta siya ng salon. Nagpaahit. Doon si Aryan. Aryan, you will break the luggage. Si Arya dito. Mainit ngayon, hindi umulan. Dalawang araw na kahapon tsaka ngayon. Tigiding! Tigiding, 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 tigiding. <laughs> Hi, Arya. Hi. <laughs> Happy pag nakakita ng video eh. Hi. Hi. Like mama? <laughs> So, yung resulta ng aking sugar test ay mamaya pa. Siguro, yung unang kuha kaninang umaga sa akin, yun ang mauunang dadating. Mura lang magpa-sugar test dito, guys. Mga 65 Hong Kong dollar. Parang ganyan. Ay, ay, ay. Tingnan natin yung resulta mamaya. Mama, no. Ay, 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 ay. <laughs> Isisend daw sa WhatsApp. Tapos, bukas kukunin yung result. Yung sa papel na.
Eh. I will speak this.
Pakaluto ni Amit, pupunta kami sa labas. Yeah. <laughs> Papa will cook fish curry. Tapos ito, eh, ano ko na, eh, kakain kami ng ano, yung sabi ng anak ko, ni Kuya Jaden, ano daw, yung binubutasan.
We go to Canada.
Panipuri. <laughs> Panipuri, yung nilalagyan ng, ano yun, yung sabaw na maasim-asim na tamarind ata yun. Puri.
What food you
No, what is that?
Then
No, na tuk-tuk.
Pani puri.
Yan. Pupunta muna kami ay ano, siguro pupunta muna kaming magpahikaw kay Arya and then kakain kami ng panipuri. Tamarind that one, right? They put the water?
Yeah.
Tamarind mixed with something. Hindi ko alam kung ano doon nilalagay. Alia?
त्याला काय
Galing ka?
केरळाची recipe खूप भारी असतात.
Kadress ako. Yung pambahay. Nag-jacket na lang.
आणि काय बाहेर आणि
<laughs> So, ayan guys, nabutasan na si Arya, pero yung ginawang pagbutas ay yung traditional way nila, yung earrings na parang ano, parang hibla ng medyo makapal-kapal lang sa buhok. <laughs> Yun ang sinundot dito. Tapos, meron din silang gun, pero ginagamit nila yon sa yung mga makakapal na yung mga skin, yung mga ganyan makapal na pareho katulad sa akin. Si Amit kung ano yung prepare niya. Pero natakot ako guys. <laughs> Natakot ako nung iyak ni Arya. Kaya si Amit tsaka si sister-in-law ang naghawak sa kanya. So, ayan. <laughs> Successful. Meron na siyang butas. Ayan. Nakatulog pati. So, ayan guys. Kumakain ako ng tinola. Ayan. Yung niluto ni Amit kaninang tanghali. Tapos sila, mamaya sila kakain. Kakain sila nung niluto din ni Amit na fish curry. Hindi ako masyado mahilig kasi sa maanghang guys. Kaya minsan lang ako kumakain ng Indian food. Lalo na pag ako ang magluluto kasi kunting ano lang ang ginagamit ko, mga spices. Less spices yung ginagamit ko. So, ayan. Filipino food <laughs> kahit nandito tayo sa India. Kumakain din ako minsan yung mga hindi sobrang spices. Katulad nung kagabi, kumain ako ng ano, ng pulao, yung white rice na may mga veg. Bago pala kami nagpunta doon sa earrings, yung pagpabutas kay Arya, kumain muna kami ng ano, panipuri, yung kasi yun ang bilin sa akin ni Kuya JD na kumain daw ako nung binubutas-butasan tapos may nilalagay sa loob. So, ayan, kinain ko na. <laughs> Street food daw, kakain daw ako, pero sabi ko, hindi kasi ako mahilig sa street food. Kaya, yung kung ano yung gusto ng tiyan ko, Kinakain ko kasi minsan sensitive kasi ang tiyan ko, guys. Kapag ayaw kong kumain tapos napilitan ako, sasakit talaga yung tiyan ko. Ano yan, nung bata pa ako talaga. Ganyan talaga ako mag ano, pag ayaw ko talaga, ayaw, hindi ko kinakain kasi talagang sasakit ang tiyan ko. Ito pala guys yung result ng aking ano, sugar test. Ayan. Ayan. Ano naman siya, normal. Normal naman. Ayan. Fasting 80, 70, 100. Ayan. Tapos yung ano naman, yung ano yun, yung after ng kain, ito naman yung result. Ayan. Ayan. So, normal, wala naman akong ano, diabetic. So, wala akong diabetic. <laughs> Wala na yung ano, kinakatakutan. Kasi, nasa utak yung ano ko eh. Nasa utak ko yung kung may diabetic ako, kung ano ba. <laughs> So, clear na wala akong diabetes. So, yung diabetes ko, yung ay ano lang yun, yung sa dala ng pag ano ko, pagbuntis.